Comment nga dyan sa comment section kung anong klaseng bato ito guys. Ayan o. Kung makikita nyo, para siyang, alam mo yung muhon, yung nilalagay sa boundary ng lupa. Ayan. Parang ganito siya. Oh. Ayan o. Mahahaba. Ayan o. So hanggang dito siya. Pero dito nga part hindi na masyadong klaro. Mission accomplished. Narating natin to. Dumaan tayo dun. Ayan siya guys oh. Ayan ito mga ka-gems. Habang nagra-rides ako. Ayan. Naispatan ko tong ano, kakaibang rock formation dito sa tabing kalsada lang. Ayan oh. Parang man-made na, I guess natural ito. Kakaiba kasi siya kasi sa dito, kung mapapadaan ka dito talagang kung ano, conscious ka sa yung paligid sa mong dinadaanan, talagang maagaw attention mo itong rock formation na yan. Kakaiba siya eh. Tingnan mo dun sa kabila, wala naman ang ganyang klaseng kuan. Ayan oh. Hindi rin yan count ng ano, backhoe or bulldozer. As you can see, ayan oh. <clears throat> Bato po yan. Solid rock. Gusto ko sanang lapitan, kaso ang ano, ang haba ng ano, I mean, maano yung wall, yung ginawa nilang wall. Yung ginawa nilang wall mga ka-gems, masyadong ano, mahaba. Or I mean, ano ba yung Tagalog ng ano, matangkad, ayan oh. Gusto ko sanang malapitan para ipakita ko sa inyo for closer look. Kaso hindi ko siya ma-access kasi ayun nga, ang haba ng pader na ginawa nila hanggang dun sa kabila oh. Pero ang ganda niyan tingnan no. Ang ganda sana kung makakuha tayo ng sample no. Yun yun mga ka-gems, yung rock formation, ayan oh. Hopefully nakikita ninyo. So bali may konting daanan dito, hopefully makapasok tayo. Pasok tayo dyan, test. Try natin makarating dito para makita natin for closer look yung rock formation na yun. Tara, samahan nyo ako, i-explore natin tong ano, lugar na to guys. Yun. Dadaan tayo dyan. Hello guys, ito yung daan. Yun. Sana walang ano dito. <laughs> Tara, samahan niyo ako guys.
Ayun guys, ayan. Medyo malapit na tayo sa katotohanan. Nakita ko na yung rock formation. Grabe guys, kung wala pa nila itong ginawang wall na to. Matagal na itong na-landslide. Kaya pa nilagyan ng wall dyan para pang sangga ng, ayan yan. Nahuhulog na yan na ano, mga bato-bato at lupa. Kakaiba din bato dito guys, oh, parang ayan, oh, binabalot. Tara, punta na natin yung kakaibang rock formation doon. Ito na siya guys, oh. Yan. Ito. Kakaiba, no? Para silang mga, kung yan dito banda, oh. Yun, oh. So finally na, yun, oh. Bato guys. Siya. Mission accomplished. Narating natin to. Dumaan tayo dun. Ayun siya guys, oh. Comment nga dyan sa comment section kung anong klaseng bato ito guys. Ayan, oh. Kung makikita nyo, para siyang, alam mo yung muhon, yung nilalagay sa boundary ng lupa. Ayan. Parang ganito siya, oh. Ayan, oh. Mahahaba. Ayan, oh. So hanggang dito siya, pero dito nga part hindi na masyadong klaro. Ayan, oh. Para siyang ano, ancient wall ng mga sinaunang tao. Ayan. Pero dito lang na part, sa kabila wala naman. Kakaiba. So comment ka dyan sa comment section guys kung anong opinion nyo dito, kung anong idea nyo dito sa ganitong klaseng bato. Ayan, hindi po yan lupa, bato po yan guys ha. Oh. That is rock.